Ganito ang klase ng mga Pilipino na nandyan sa Pilipinas na siyang bumoboto at sumusuporta ng mga politikong kurap, gahaman at walang hiyang hinahakot ang pera ng bayan. Ganitong klaseng tao na akala mo eh ginagamit ang utak pero sa totoo niya nagsasalita na walang laman. Alam niyo po, sayang kasi nakapunta ako ng maraming lugar na sa Pilipinas. Nakikita ko ang daming magagaling na Pilipino, ang daming nagtatrabaho ng maayos, ang daming tao dyan na may talent. Pero ano ang ginagawa ng mga taong nagtatako sa, nagtatago sa likod ng keyboard? Ganito, balasubas, walang hiya, walang modo, at hindi iniisip ang kapakanan ng maraming tao. Para sa kanila, okay lang yan kung anong pinagsasabi nila sa online, sa internet. Okay lang, makasakit sila ng tao kasi hindi naman sila nakikilala. 'Di ba? Hindi naman kayo mahahabol, lalo pat fake yung pangalan ninyo, yung mga picture ninyo, nagtatago din kayo sa kung kani-kanino. Pero alam niyo po ba kung anong nakakatakot? Ang pagbalik ng lahat ng mga kasamaang sinasabi ninyo online kasi babalik at babalik yan sa inyo. At alam ko, lahat ng tao, masama ka man o hindi, meron kang puso. Kapag apektado na, lalo na yung pinaka-importanteng tao sa buhay mo, iiyak ka rin at pagsisisihan mo ang mga ginagawa mo. Kaya dapat magbago ka na.